So good morning guys, no? Nandito na po tayo dito sa bahay ni uh, J J M uh, Mix Vlog. So may pupuntahan tayong lugar. So mula dito, abang-abang lang. Mamaya nandun kami sa siguro mga Lambunao area. So what's up guys? So first stop namin dito, no? Dito kami sa Binabaan dumaan, uh, galing Pototan, papunta kami ng uh, Lambunao. So first stop dito, so relax relax muna. Oh, kasama natin yung dalawa nating kaibigan, uh, Pototan Vlogs and then si uh, J J M Mix Vlogs. So papunta na kami. So relax muna kami, tambay for a while.
So yan po mga busing, no? Tatlo kami ngayon, no? Ah, mga amigo, no?
Uh,
Si Idol, no? Si Idol, tawag mo ka mga kano, no? Ayan, si Idol, si Pototan Vlog, na si Amigo Tonyo, saka si D J M X Vlog.
Pototan Vlog.
Yan.
So first stop, uh, dito tayo ngayon sa
Nag-ikuan lang kami dito, no? Nag ano ba yan?
ano, pagawaan ng ano, ano,
Nag-sightseeing, no? Nag-tambay muna sandali bago pumunta kami ng kwan.
barangay Kita. Barangay Bingawan. Yes.
Bago kami pupunta ng ilog maligo, kakain doon, mag-ihaw-ihaw.
Yeah.
Okay? So didiretso na po kami mga amigo.
First stop, Barangay Bingawan. So stay put lang mga amigo, no. So on the way na kami pa going to uh, Lambunao together with sa mga gwapo na itong mga amigo, si uh, amigo ta uh, J J Mix Vlogs. Okay? So abang-abang lang mga amigo.
So second stop natin mga amigo, no, dito na tayo sa bayan ng uh, Lambunao. So uh, kasama natin yung dalawa. So pumunta, pumasok na sila doon, and then uh, for a while, so relax and uh, mag uh, coffee break muna tayo. So what's up?
Ang nasabal. Ay, ba mga apo
So second stop, uh, dito na tayo ngayon sa bayan ng Lambunao, no.
apo ni Kwanyo.
So for a while, uh, take up a break.
Oo, nakita na kami ito sa bintana.
Magbe-break muna kami, tapos uh, coffee time.
Apo ni Kwan ang ating
So pagkatapos ng coffee, uh, diretso na kami doon sa pupunta naming ilog, no. So uh, what's up?
Buti.
<laughs>
Kape, kape po.
So second stop, uh, Lambunao tayo mga amigo, no. Kasama natin yung mga ano, si Pototan Vlogs.
Bayan ng Lambunao. Dito kina ante ko, kay nanay ni Kwan, ni Tan, ni Pototan Vlog. Yan.
Yes.
Nakita ko sa kwan ah, Pototan Vlog na natanaw ko na sinuno ito ang pungko.
Sino mo si Kwan?
Bo, ambisyoso yung ang agot ko.
<laughs>
So kape tayo guys.
Agot ka maglaka.
Oh, na isa ko lang. Bugtong na eh.
Ah, mga bugtong.
Eh. Pe,
Kapikan ko din na eta. Hindi ako magnanay, ah, makita lang ko ah.
pe, ha?
Hindi ako magnanay, makita lang ko.
Hindi, ah.
Eh, amiga tulo ay butang lagi isa ka sticker nila na to.
Oo.
So,
Ito kasi
si Paul lang ako, no.
Nandiyan yung kita na diyan sa sili.
Oo, parang ito.
parang kita ka pa magka
Ah.
Ang kape.
Yan ay pumasyar ka kita mo.
Ano ko na ako kape, no?
Kami mag
Ah,
Then ako sa kambal ng
pagambal ng nanda sa papa, kaya pati nanda sa baling pangilala ko eh.
ya ya mas ya.
Nagpakilala na kami. Pagambal ng butaw no, natin kung isa na yung bata. Amigo Tonyo, o, di ba?
Ayan na, may ebidensya na tayo. <laughs>
May pana, may marker. At tulad makobra mo dyan sa
Ah, oo, wala na.
Sindo, ato, dos G's.
Dos diez. Pirak bilo.
Dos, apira ka na.
Uh, one eighty ako.
One eighty.
Isip si
Pirak bilo.
twenty.
Cobra.
May trenta.
Kuya ka sa panag ko na. Doon na ako taraw. Mura ko dali dali ah.
Ano naman? Pareho pa ng
Ay mga eh pati.
Try ko na cobra.
Kaya yung kahit ng daan ng Tagalog, kaya kay sa YouTube na na.
Pwede.
Kalabanan sa YouTube.
Tagalog.
Tagalog, ah, Ilocano, Bisaya, mga mo karaya mga viewer. Ang Hiligaynon ka na sa pan sa YouTube Malaka Gawa.
Uh,
Puro na na YouTube na Ilonggo, pero mo na.
puro mga Tagalog.
So mga amigo, nandito na nga tayo dito sa ano, bayan ng Lambunao. So bibili kami ng isda ngayon para punta na kami doon sa uh, venue namin mamaya. So what's up lang mga amigo, no?
Dapat ba ko? Eh, ano na to?
Diyos! Magras?
Okay rin. Pagod to sa sao?
Ah.
Sabaw kasi ito.
Tata, tata. May may.
So, at ito ng mga boss, no, ang mga amigo, no, kung na nakabili na tayo ng baboy. So, papunta na tayo dun sa avenue natin. So, uh, kita-kits na lang tayo dun mga amigo. Ito na yung binili natin na baboy, no. Kasama natin si uh, D J Mix Vlog at saka si Pototan Vlog. So, so kita-kits tayo mga amigo doon. So, at nandito na nga tayo mga amigo, no, dito sa bayan ng Lambunao. Oh, tayo sa likod. Eh, ito yung kanilang plaza, no. So, uh, for today, uh, maraming tao, siguro maraming nag, uh, no, maraming namamasyal dito katulad din natin, no. So, actually, at the same time, kasama pa rin natin si uh, amigo ta uh, Pototan Vlogs, and at the same time si uh, amigo ta D J Mix Vlog, no, andun sa dulo. So, abang-abang, kita-kits tayo mamaya dun sa venue natin. So, okay.